Let's nga to, pre. Malaki maliit lang.
Mala mo, aircon lang naman, hindi compressor. <laughs>
Pre, ito na, pre.
Oh, malaki din?
Malaki sila, no?
Eh, labas, labas mo.
Tama mo yung katata.
Hmm, malaki din ah. May air filter, may gulong. May gulong na suporta.
Parehas lang nun eh.
Kaya nga,
Hindi, medyo malaki yata yun.
wala, wala.
Medyo mataba yung takbi nun.
Yung isa, ayan, medyo mataba nga yun. Pero parang parehas lang, pre. Pero tahimik daw yan eh, silent type.
Mas maganda yan kaysa doon.
Malalaman natin kung silent type talaga yan. Kabit mo nga yung gulong, pare.
Ito yung gulong daw.
Yan dyan, pre. Hindi yan dyan, dito yan. Intindihan mo yung manual? Kaya naman yun.
Ayaw.
Hindi ka siya? Baka dito sa kabila, pre. May, walang thread.
Hindi, walang thread eh. Yan. Sabi nilang ano. Saan doon nga dito?
Oh, dyan. Dyan sa unahan yan, pre. Ano yan, oh? Dito.
Sabi ko lang. Sabi ko lang. Sabi ko lang.
Mitsushi boy.
Parang hindi compressor eh, yung binuot ko eh. Wala.
<laughs> Hindi, maliit kasi yung ano, yung makina niya, pero pahaba.
Tangina niya. Wala.
Yung isa kasi ano eh, mataba kasi yung ano nun eh, makina. Ito kasi oil free, yung kasi may langis yun pre yung isa. Oil free yan.
Magkano ba mo dito?
Oo, oil free. Yung kasi isa may langis yun.
Magkano ba mo dito? Magkano?
four, ano, four three. Nakuha ko ng tatlong libo. May voucher ako na ano eh. one three.
Ah, try, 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 try.
Subok, subok, subok.
Oh, meron pa wala oh.
Iba din yan, yung ano niya, ano, thread, no, sa compressor. Ayun na lang, kuhain mo na lang yung pre, yung tite. Pre, yung tite nun.
Ano pre?
Ayun, yung dulo sa dulo, yung sa dulo.
Oh. Iba to pre oh.
Iba nga yan, pre. Oil free yan eh. Dyna, dynamo lang yan, dynamo type. Yung isa kasi ano yun, di makina.
Ano na, sakto. Uy, ba, yan bilog. Saan yung grinder?
Oh, tahimik. Silent type nga. Maganda nga yan. Oh, wala man lang kaingay-ingay, no?
Tama na kayo ingay.
Yung isa, putang ina, eh, magigiba na yung ano eh.
<laughs>
<laughs> Magigiba na yung kaha eh. Ayos na.
Yan pre.
Ayos na yan.